A. Guys, so isa ka ba sa mga gustong maging content creator o gumawa ng mga content habang ikaw ay nagnenegosyo? Bago ko simulan or sagutin ang tanong na yan, gusto ko muna magpakilala. Ako si Julie, sixteen years ng O F W at sumusubok na maliliit na negosyo sa gitnang silangan. Balik tayo sa ating mga tanong. Baka isa ka sa mga tao na gustong gumawa ng content at pasukin ang pagiging content creator. Ikaw man ay nagnenegosyo or simpleng tao na gusto lang gumawa ng content or pasukin ang pagiging content creator. Ano nga ba yung mga nagiging problema natin? Bakit hindi tayo makapagsimula? Kaya naman, kung ang video na to ay para sa'yo, panoorin at tapusin mo to hanggang dulo. Tama, guys. Marami tayong mga bagay na kinukonsider bakit hindi tayo makapagsimula gumawa ng content at patuloy nating pasukin ang pagko-content habang tayo na naging negosyo.
Creator.
Unang problema natin is, hindi natin alam kung paano magsisimula. Pero para sa akin, isa lang sabihin ko, simulan mo na yan ngayon. Pangalawa, pwedeng natatakot tayo kung anong pwedeng sabihin ng tao. Pero para sa akin, di natin dapat isipin to. As long as na wala tayong tinatapakan at ginagawa natin yung gusto natin para makatulong sa marami. Pangatlo, natatakot tayo na baka walang manood. Di natin problema yan. Basta, ang dapat natin laging isipin, yung bagay na ginagawa natin is patuloy natin gawin ito, magpa-prosper to in the end. Kaya naman, kung gusto nyo pa makakarinig or masubaybayan ang aking bagong journey sa paggagawa ng content at maging isang positive content creator, huwag nyo kalimutan na i-follow ang aking YouTube channel. Yan sa baba, andyan ang link. And huwag na huwag nyo kakalimutan na i-click ang notification bell para lagi ka maging updated sa aking mga videos. And syempre, para makatulong na rin sa'yo na gumawa ka na rin ng content ngayon. Kaya naman, ito si Julie ang nagsasabi na keep going, do your best, and pray to God, and He will always have better plan for you. Kaya tuloy lang. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!